Hi guys!
Hello guys! Papunta kami ng Surallah ngayon.
Mag-celebrate kay Mami.
Mag-celebrate kami ng birthday. Ayan, si tatay kumakain na ng paa ng lechong baboy. <laughs> Manok. <laughs> Hindi kasi tayo nasanay sa lechon baboy. <laughs> Kaya lechon manok. Ayan.
Ako nun guys.
Si Ping Ping din. Anong kaya mo dyan, Beng?
Kaon ng lechon manok.
Lechon manok din.
Baboy.
Ay, nako. Ang oras, guys, ay mga 11:30? 40? 11:40. Nanggaling kami sa Marbel ng 11 a.m.
11:30 pa lang na.
11:40 sa relo ko. So, pagdating doon sa bahay, kain na. Kainan na, kaprobinsya. <laughs> Sa Timani, anong kinakain mo dyan, Timani?
Money.
Mani.
Money.
Bili kami ng nilagang mani.
Probinsya.
So, see you later, guys, pagdating namin doon.
Hi!
Bye!
Nandito na kami sa Surallah. Sila na lang nag-wait sa atin. So, maglabas na tayo. Wait. Ang mga ay, sorry. So, mag-ano na tayo guys, magbaba kasi. Ano? Wait lang guys. Mag-birthday na si Mami at si Nanay guys. So, baba na. Hindi ko mababa kasi meron dito si Jet.
Hi, Kuya!
So guys, nandito na tayo. We arrived! Yan si Tatang. May lechon tayo. Paano makita to guys? Lechon!
Yeah.
Dito ko sa kwanta no.
<laughs>
Konti na kain. Ha? Ay.
Ay, hi. Hi, Mang.
Hi, happy birthday.
<laughs> Thank you.
Hi! Bebe!
Birthday!
Kinagat. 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 Buyag-buyag. Hi! Ito na yung mga niluto nila, Ate Pam. Yan. Titi. Bupis. Sa Ate Joy. Yun, sila ate. Ay, si Ate Mani. <laughs> Ay.
Long time no see.
Ha? Ala, walang ice?
Mga naka
<laughs> Ate, happy birthday! Ang ka-birthday ko si ate.
Happy birthday to.
Ate. <laughs> Ang gumuto kay ate.
Ano?
<laughs> Yay! Birthday, birthday!
Aga video ka?
Oh, video. Tita Nak.
Uy, dali lang, dali lang.
Same naman kayo ng outfit ni Tita Nak ba?
Same na naman tayo ba?
Picture kayo ni Tita Nak. Picture, picture.
Same na naman kami ng outfit.
Pam, hindi mo nakita pa may same sila na picture din ni ng damit.
Mga naka-sneaker.
Ay, si Papang pa pala. Oh, naku, Diyos ko, Ginoo ko. Ay, si Lolo, si Papang din, nak. Mabisi. Pang.
Daghan.
Ayan. Yan, bigay ni Ate Bibet. May ate ng empanada. Basi magsala ako di karon ti. Tikoy. Ano ito? Palitaw. Tino? Palitaw.
From Pink Ribbon. Pink Ribbon.
<laughs> From Pink Ribbon. Kasi ang katabi niya, red ribbon. Ito, pink ribbon.
Ano na ba?
Very good ka ginti ba? Idol ta ka ginti.
<laughs> Oh my gosh.
Ito from Jensen. Tuna. Tuna pie. <laughs> Tuna pie. Ang lumpia ni Ate Joy, kag ni Pam. Ano naman, te?
Unlimited rice.
Wow, unlimited rice. Are, bupis. Bupis. Ang cake from Wawa and Dadang. Yan. Kaya Ate Bibit, ay, hindi ka mabidyo natin. Wala sa ate Ami da. <laughs> Ako ginawa.
Sa Ate Hurley, te?
Nagpa-perma, tita.
Sang?
Report.
Sa diin?
La.
Sa diin, te?
Marvel guro ta.
Ay la? Marbel? Wow, aros pa rin siya na. Sino nagluto siniting?
Sakit na to, may ba?
Ang buot din, habi na ah.
Napa Marbel sa ate, te?
Oo, ta. Nagpay nga gabi siya perma.
Iga.
Ay. Ay. Hi! May magandang ihada. Si Iya.
Maganda.
Tapos, ara, tara, tara. Ano dati?
Di ba siya maganda? Wala mo ang ihada, mana na sa ninang mo.
Yes, yes. Todo, na. Oo. Diba? Oh, mana na sa ninang.
Sabi niya si Ihada.
Dalaga sa mama.
Sabay ilang blas.
<laughs> Our most awaited food. <laughs>
Videohan na namo dangkay ibalik abi dayon. Gihulam lang ni.
Gisulam lang, tay?
Gato ang sabi, ara na sa dao.
Ay, o basta nag-ano siya, tay?
Hindi ako yung duhol-duhol, abi, ah. Sa tunto na abi, ante.
Mm.
Birthday gini picture ko.
Yan. Hello, lechon.
5 yan ta, 5.
5-5.
Malaki na siya.
Yung tingnan mo yung bahay ni Auntie Rose.
Ha?
Tingnan mo yung bahay ni Auntie Rose. Magkano na siya? Yung sabi ko sa'yo na kung magpatayo ka ng bahay, malaki talaga ang budget. Pila na ito budget ni Grace?
Yan, may barbecue.
Sugato niya mga bata, iya, kay wala na imbitar.
Ay! May Jollibee spaghetti.
Ang pangalan.
Doon na, ano niya na kay Gina.
Kay ate lang ginaya.
<laughs> Wala yung galain mo siya, wala yung naging video to. Kay ate lang man daw ni.
Yan. Ay, dapat sinigani sa sala ni sa kasin. Oo.
Si Bibi kag si Ami. Lord, at aga pangayo kami sa imo nga tagi pagid sila sa good health and safety and longer life. Pasalamat man Lord sa pagkaon nga yari sa amon subong. Salamat sa mga donors. Kabay pa sa Lord, tagaan pa sila sa damo pa gid mga blessing para sa tuloy-tuloy na tanan sa sulod. Mag-celebrate si Ami kay si Bibi, may dala pa gid sila. Hindi naman nga pasalamatan namon through your Son Jesus Christ. Amen.
Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ay, sino may lighter da?
Birthday!
Noy, may lighter ka da, Noy? Lighter, anay.
Happy birthday!
Po, kuha tayo lighter po. Kay sindutan ta.
Ano lighter?
Ano?
Yung announcement yung mga Miss Livers, konti lang yung kain ha.
<laughs>
Nasira yung kuan, yung sexy.
Ara.
Ito na lighter.
Oh, kanta liwat. <laughs>
Ma, ano pa si Uncle Toto ng mga cake?
Sige. Nanay, pwede mamaya kami mag...
Di ho gani da to.
Makain na, makain.
To, di ho gani da pasiga to.
Makain na tayo.
Gaga?
Di mo siya nakita, di natumba siya.
Dira sa tuwa.
Sige na, blow na.
Oh, yun na.
Ara pa isa to.
Oh, di na
Ikaw lang da, blow sa duha
Ara na.
riyan, sige na.
lang si
Happy birthday to you.
Ako na, bro. Oh,
<laughs>
Uyo pati, uyo pati.
Dili pa.
Ato pa.
Ikaw na, mo isa.
Ako, ay, yeah, duwagin niyo, grabe. Ay, kakit mag-blow.
Ayun.
<laughs> Why pagid?
Isa pa.
Ito pa.
Si Pia.
Ay.
One time lang.
Iwik ang baboy ko.
Okay.
Okay, oh, ibalik na takloban liwat.
Bebe, ano butang mo sa plato mo, te?
Gina, gina.
Cake?
Lighter to.
Kanon. Dito kayo sa dalan ko na po ang kunin na kadto, be.
Ay. Imo nilo. Oh, sige na. Ano man, takloban taliwat? <laughs> Sige, sige ah. Ara naman.
Ari naman.
Okay. Ay. Oo, ate.
Go. Si ate ko na maganda. <laughs> Ito ka mo, te?
Thank you, mauli na.
Thank you, man. Si Kuya Bobo?
Oo.
Thank you!
Okay na ni?
Okay, Bobong, di ka mabaklay.
Ate, mauli na ka na, te?
Si Auntie.
Sa manghod ya. <laughs> Sa manghod ya mabaklay.
Oo, manghod ya.
Ikaw na, ano masasabi mo na?
Parokon.
<laughs>
Manghod.
Happy birthday!
Magulang.
Oh, my birthday.
Ah, makadto ka pati mo to?
Pong-pong.
Parang sad yung iba.
King. King. Wala na siyang friends.
<laughs>
Uwi na. Really hurt. Wala nang energy friends niya.
Sad ka?
Sige na, magawa tayo ng Christmas decorations bukas. Nag-prepare na si Mama ni
Hinapon sila.
Hindi niya kon.
Ay, why si Nene Christina nagsilingaw? Ay, te.
Kapiton ko lang to. Eh, kuha ko lang ako nino kanya pon.
Ano inang diri mo?
Dahon.
Aw.
Regards kan ti Bibing Call.
Okay.
Sige, salamat gid sa tanom.
Ikaw?
Ah? Ah?
Ano nang inyo cellphone number ko na?
Ah, TM.
Why ka mo smart?
Smart. Waay kun kay hinay abi signal dito ah.
Ha?
Hinay.
<laughs>
<laughs>
Nabikit lang guro.
Eh, ano to? Ano pa kita? Muna ako.
Bye, Call. Thank you. Ah, ante?
Sila niya, be, be, be.
Den den.
Cellphone. <laughs>
Ah? Kuya Yoyo.
Ay!
Ano daw ka mo?
Gamayan lang yun.
Ay! <laughs> Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, ikaw, ikaw. Kung unta ka. <laughs>